Hello mga kabatang helmet! Today is a very, very happy day. Sa mga bagong pasok sa channel to, please don't forget to click the subscribe button, tiny bell para lagi updated sa mga ina-upload sa sawsawan namin ng videographer. And for today's video mga kabatang helmet, nanginginain na ako ng butcheron. Nangyari doon sa una nating video, kaya ito inulit ko ulit yung intro natin. Para hindi siya na-save, videographer.
Mm.
So ano nga mga kabatang helmet, ang dami talaga nangyari, ang daming ganap dito sa nagdaang ano no, mga araw, videographer. Kayo ba mga kabatang helmet, ano ba masasabi nyo sa ganap? Oo nga pala mga batang helmet, tingnan nyo naman yung suot natin. Hulaan nyo, hulaan nyo. Malapit na yan. <laughs> Malapit na yan mga batang helmet, kaya dapat lagi kayo nakatutok. Sa? Saan? <laughs> So ayun mga batang helmet, ang pinaka-latest na nabalitaan ko is about ICC pa rin, videographer.
Hmm.
Nga, ang sabi nga daw ni BBM, pinag-aaralan or pag-aaralan pa raw nila regarding dun sa ICC
Anong pag-aaralan?
na makapasok, papasok, o di ba nag-withdraw tayo before? Baka magjo-join ulit. Pwede ba yun?
O kasi ayaw ni Duterte.
Oo, pinatanggal yun ni... Nag-withdraw si Tatay Diggs, di ba? Nung sa term niya, yes, ayaw niya.
Ayaw niya.
Pero bakit kasi nag-withdraw si Tatay Diggs noon? Oh, baboy ka pa.
Hmm.
So, ayan, mga batang helmet, ano masasabi niyo dyan na sabi nga ni BBM na pag-aaralan, pinag-aaralan nila
Anong pag-aaralan?
yung about sa ICC.
O anong magiging epekto sa kanya?
Sa kanya lang?
Sa kanila?
Sa kanila? Sa mga involved?
Sa atin? Mm.
Sa buong Pilipinas, di ba? So, ayan mga batang helmet, panoorin na natin yung aming butcheron na talagang super, nagmahal na. Lahat na lang ng ano, no, items doon, nagmahal na.
Mm.
Nakakalungkot, mga kabatang helmet, kasi lahat tayo apektado talaga. Kaya doon sa mga nagsasabi na wala daw sila pakialam, ayaw na nilang makialam about regarding politics, parang nagsawa na, napagod na, move on na.
Move on na.
Lahat naman.
ICC na naman?
Lahat naman tayo mga batang helmet is naka-move on na. Kung hindi tayo naka-move on, hindi tayo magsisipag, magtsatsaga at magsusumikap na buhayin yung mga pamilya natin sa araw-araw nagdadaan, di ba, videographer? Lahat naman talaga naka-move on na eh. Kasi lahat naghahanap buhay ngayon, videographer. Doon sa may mga hanap buhay, doon sa lahat na may mga trabaho. Pero doon sa mga wala pang trabaho, siguro striving din naman sila na maghanap at magkaroon ng trabaho para buhayin yung mga pamilya nila.
Ang pagbabago ngayon, kailangan mong doble kayod.
Yes. Ano pag... Hindi lang doble, triple. Ako nga mga bata helmet, puyat na puyat. Sa lahat ng mga nanood ng live natin kagabi sa TikTok, Maraming maraming salamat po. Sila nakakaalam bakit tayo wala pang tulog hanggang ngayon. Grabe ah.
Pagod, ah.
Magti 36 hours na ba akong dilat?
<chuckles> Oo.
<laughs> So, kailangan natin mag-tripling kayod mga kabatang helmet. Kasi Diyos ko naman ang buhay ngayon. Eh, yun nga, videographer, hindi pwedeng hindi rin tayo mangialam.
Mm.
Hindi pwedeng wala tayong pakialam. Kasi kung hindi man kayo nakatira dito at nasa ibang bansa kayo ngayon, apektado pa rin yung mga pamilya nyo na nandito sa Pilipinas kasi naranasan nila to. At apektado din kayo kasi hingi din sila lang padala sa inyo, di ba?
Oo, kung noon, $100 lang pinapadala niyo, ngayon kailangan $200.
Ngayon, doble. Oo. At kung 200 na yun, nasa 10K lang.
Mm.
Yung palitan, di ba?
Kulang pa yun.
So, ito mga kabata helmet, tayo po ay unfoiling na kasi foil to. Hello sa mga tiga-foil dyan. Sa mga ka-foil. Ito nga pala yung chicharon, butcheron, no, videographer?
Mm.
Special butcheron.
Ng?
Ay!
Ano ba 'yan?
<laughs> Na Rosalis! Hindi na rin kinaya. Sobrang nagtaas nga ng presyo. Ayan, mga kabata. Ang bango! Woo! So, kumuha na tayo. Gusto ko mag-ASMR. Di na ako sasalta. Sarap. Masakit lang talaga yung singaw ko. Siyempre, matulis to. Matalim. Kain tayo mga batang helmet. Alam mo, mga batang helmet. Yung sa ICC, no, videographer.
Hmm.
Comment nyo nga dyan kung ano yung masasabi nyo about sa usaping ICC. Ay, nabasa ko videographer.
Hmm.
Sabi daw ni BBM, parang pag-aaralan daw
Ang spelling?
about doon sa ICC. Hindi! Yung about sa ICC.
Ah.
Kung pwede daw ulit, videographer. Parang ano ba yun? Magjo-join tayo ulit? Kasi di ba
Pwede naman, ba't kailangan pa pag-aralan?
nag-withdraw na nga tayo sa panahon ni Tatay Diggs?
O di join ulit, join na lang join.
Join pa more! Diba?
Mm.
Parang nga, sabi niya, parang pag-aaralan daw.
Bakit? Kailangan pang pag-aralan, kung wala ka namang ginagawang mali, go!
Ayun. Wow! Yung mga pros and cons
Sino bang maapektuhan ng ICC na yan?
ng pagsali ulit ng Pilipinas.
O bakit?
Kaya siguro, yun ang sinabi ni BBM, pag-aaralan.
O bakit? Sino bang maapektuhan ba ng ICC?
Siyempre, yung mga taong involved doon.
Sino naman yung mga taong yun?
Ayun, nabasa ko nga, di ba? Sabi nga nung isa, kung makakalusot daw siya at kung makakapasok daw yung ICC dito.
Ba't naman kailangan lusutan kung wala ka namang mali?
Kaya nga, di ba? Kaya ba mga kabata helmet, alam ko marami sa inyo yung talagang pagod na rin sa usaping politika, di ba, videographer?
Mm.
Pero, hindi tayo pwede mapagod, mga kabata helmet, kasi lahat tayo apektado. Lalo na to, apektado kasi nagtaas ng presyo ng butcheron. Lahat talaga maapektuhan, di ba, videographer?
Mm.
At malamang sa malamang may VAT to.
Affected ba sila ng butcheron?
Affected kayo. So, ang sarap mga batang helmet.
Sige nga.
Grabe.
Hindi siya maanta.
Hindi siya maanta. Ay, o nga pala, yung brand nito is Rosalys mismo. Kasi maraming brand doon mga batang helmet ng butcheron. Saktong-sakto yung alat niya, hindi rin siya maanta. At yung mantika, hindi maanggo, di ba?
Oh, go for Rosalys. Rosalys.
Kaya lang nga, nagtaas na ang presyo niya.
Mm.
Hindi niya nga kakaano ng mga batang helmet. So kayo, kung baga, na nagsasabi na ayaw na nila makialam, wala na daw silang pakialam sa nangyayari sa Pilipinas, hindi pwede yun kasi Pilipino tayo at dito rin kayo naninirahan. Damay-damay itong mga kabatang helmet.
At kung hindi kayo nakatira dito, syempre naman, yung mga kamag-anak nyo nandito.
Kung kayo man ay nasa ibang bansa, di ba?
Pilipinas. Mm.
Kaya apektuhan yung mga kamag-anak nyo.
Eh.
Apektado din kayo kasi hihingi sila sa inyo. <laughs> Ay, pero magpapadala kayo. Ang hirap nga ng buhay dito, di ba?
Oo.
So, ay mga batang helmet, comment down below nyo kung ano yung masasabi nyo. Especially sa butchero natin. Sa lahat ng mga gusto magpasabay, mag-comment lang dyan. Kami mismo ni Videographer mag-deliver sa inyo. O, di ba? Pangmalakasan, malay nyo.
Point to point?
Hello! Hello, Thailand! Sa lahat ng mga subscribers natin sa Thailand, mga kabata helmet, see you! Secret muna! Basta, magugulat na lang kayo. Ang gulo ka mo, Videographer.
Hmm?
Diba, Videographer? Kaya, <laughs> kaya talaga na-postpone yan, mga batang helmet.
Sabi mo eh.
So, ituloy na natin yan. Ikasa na natin yan. So, ito yung mga batang helmet. Stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Sabi ko nga minsan sa buhay nyo, kumain din kayo ng putok-batok. Sabi ko nga minsan sa buhay nyo, naging helmet din ng buhok keeps getting better every day. God bless everyone. Ang sarap talaga.